Wala, nambabato na si Ate Nancy.
Sabi ko na ba, may sapak to eh.
Nagulat ka Ate, Ate, Ate Marites.
Oo, bigla siyang nabato eh. At mabainit ulo mo. Hindi ka naman mainit kagabi. Kahapon.
I-ready mo yung pamunal.
Ano nga yung pamunan?
Saan yung pamunal?
I-ready mo yung pamunal. I-ready mo pamunal.
Wala, la, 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 la. Hindi natulog si Ate, si Ate Nancy.
Mainit yung ulo.
Init ang ulo niya ngayon ay. Hmm.
Bakit ka, bakit ka ka? Kasi, sabi niya kasi na ilulok na soft drinks yata kahapon. Nasa doon ka sa loob. Sakit sa ulo yan dyan. Gusto mo na ba kumain? Ha?
Wala, nambabato na si Ate Nancy.
Sabi ko na ba, may sapak to eh.
Nagulat ka Ate, Ate, Ate Marites.
Oo, bigla siyang nabato eh.
Wala. Wala sa sarili.
Naging ano na naman siya ngayon. Wala na naman sa mood.
Wild. Wild na naman siya.
Oo, wala na naman. Ewan ko kung ano na naman pumasok sa isip niya.
Pabago-bago ang takbo ng isip niya na.
Oo.
Yung mood niya nawawala.
Kahapon, maganda.
Bago-bago.
Di, yan yata epekto ng sobrang kabusugan niya kahapon.
Oo, sa ano, sobrang nagsasayaw siya kahapon, di ba? Napagod.
Pagod, tapos, yun na yun ng soft drink.
La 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 la.
<laughs>
Tago ka na. Baka matamaan ka.
Lagi na ta. Gusto mo na ba kumain?
Yun po, pasensya na po mga babayan. Si Ate Nancy po ay wala sa ano ngayon.
Wala sa mood.
Nasa mood. Pero inantay namin si Daddy Frankie ngayong umaga. Gulat si Ate Marites.
Nagulat ako sa ginawa niya.
Kasi po lumipat siya dito. Kasi nun,
Handa mo nga yung pamunal dyan.
Ano? Ano handa ko, Nancy? Ano gusto mo? Kakain ka na? Ha?
Alas tres na daw siya natulog.
Alas tres na madaling araw.
Kaya ganyan na naman siya. Kulang sa tulog.
Kulang sa tulog. Pero konti na lang kasi dadalhin na, na siya sa Mandaluyong ng pinsan niya, no?
Oo.
Ilang araw na lang. Parang, hey, bukas na yan ah.
Bukas. Bale ngayon maghapon na lang siya nandito.
Ngayon maghapon na lang ito yung la, bali last day ni Ate Nancy dito sa shelter, no? So binabantayan siya ni Ate Marites kasi baka sakali, baka tumalon siya dito sa ano, sa ano po ito, gilid ng ano, kaw kawayan.
Rek.
Creek na po ito. Yan si, si Nanay Marites po, napakasipag.
Almusal ka na. Nancy. Tapos may baka langgam pa dyan, oh. Lalanggamin ka talaga.
Ihanda mo yung pamunal dyan, ihanda mo.
Bakit ba mainit ulo mo? Ha?
I-ready mo yung pamunal, yung dako nga pamunal.
Pabunas?
Pamunal ba pamalo? Anhin mo Ate Nancy yung pamunal?
Ano yung pabunal?
Dako na pamunal daw. Ano po yan?
Ano yun? Para makuha ko.
Sino ang ano mo Ate Nancy?
Bakit ba mainit ulo mo? Hindi ka naman mainit kagabi. Kahapon.
I-ready mo yung pamunal.
Ano nga yung pamunal?
Saan yung pamunal? Saan yung pamunal?
I-ready mo yung pamunal, i-ready mo yung pamunal.
Wala, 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 wala. Sinarado ang ano.
Ihanda mo yung pamunal, ay na, pumasok na. Ihanda mo yung pamunal. Ihanda mo yung pamunal, yung pamunal. Ihanda mo yung pamunal. Ihanda mo yung pamunal. Tulog na tulog ako, kaya na pa. Yung mga laka, mga utok ko, mo tagsik na sa salita niya.
Ah.
Kaya na pa kung tulog na tulog dito, ihanda mo yung ano. Ay, nakapasok na dito. Ano ba kutsilyo? Nung ka ba?
Nancy!
Yung kutsilyo, nakapasok na dito eh. Antok na antok ako eh. Kanina pa, antok na antok ako, madaling araw. Gising pa, kanina pa. Yan, dito na. Purting banhaa. Gisong na ako ng puro yaw-yaw ng yaw-yaw sa harapan. Di puta ka. Hmm, hmm, ah. Ay, paputa! Lugwa ko ng dugo ngayon!
Kasi dito. Hindi naawat.
Ginawa mo, Sam?
Wala, nagwawala si Ate Nancy.
Nagwawala sa Nancy?
Oo.
Bakit? Baka di nakatulog yan, ha? Hindi nga nakatulog yan.
Kulang sa tulog.
Ano oras na? Alas singko gising pa.
Kulang sa tulog yata ito, mga kababayan. So ito po, uh, antayin namin si Daddy Frankie mga kababayan kasi umaga na. Pero doon na sila mga kababayan, so antabayanan natin.
Binato ko.
Nagulat kami dito sa bagong inasal ni Ate Nancy ngayon. First time to na nangyari mga kababayan.
Bato. Diba, pinato ko bato?
Ano nangyari sa'yo, ate, ano?
Pumunta ko sa road kasi nga nakatayo doon sa may kubo-kubo doon. Eh, malapit sa creek.
Ah.
Takot ako, tinawag ko siya, baka kakatumalon. Tapos maya-maya humiga, maya-maya kumuha ng bato, binato.
May bukol ka.
Wala naman.
Hindi ka na Ate Nancy, yung puso mo baka nalaglag.
Hindi, nakatakot lang ako talaga.
Ah, kabado ka lang.
Siyempre, kinabahan ako eh. First time lang niya, wala talaga. Sobrang wala.
Mm-hmm.
Hindi kasi siya nakatulog.
Yun nga, di nga siya nakatulog. Diba sabi niya, di nga natulog.
Hindi.
Sobrang pagod niya kahapon na.
Siguro, tsaka inom na inom.
Hindi, alas singko na kasi nakatulog yan.
Wala din.
Kulang sa tulog.
Tumayo pa ako na alas singko eh, gising pa yan.
Ayaw niyang maingay.
Oo, ayaw niya.
Ah, ay- ayaw niya matulog sa gabi.
Oo.
Grabe talaga. Nagpaparap siya ng pamalo yata yun.
Saan ka na ano?
Kutsilyo, hanap niya.
O, kutsilyo.
Saan ka tinatama?
Wala naman. Pagbato niya kasi. Tinawag ko agad to eh.
Pasangit. Pasangit.
Ano pangalan mo?
Natakot.
Mm.
Natakot ako. Baka bigla akong...
Hmm,
Lock natin yung mga gate.
Baka biglang tumalon.
Nako.
Yun ang tinatakot.
ah, ano yung ate palakad-lakad siya doon.
Oo nga.
Simula nang dumating siya, hindi siya natulog. Nagkakaroon ng gabi.
Saan yung susi?
Pinagsaraduhan pa kami ng pinto doon. Bilak si pintuan doon. Pinasaraduhan niya kami.
Ah, sinarado niya yung pinto doon.
Oo, balibag.
Ano nangyari te?
Galit nga, wala nga siya sa mood.
Tapos sinar...
Tapos, pumunta sa road, sinundan ko sa likod.
Sina...
Eh, iniisip ko baka tumalon sa creek kasi nandoon sa... Malapit talaga talaga sa ano, sa creek. Ngayon, tinawag ko si Sam kasi baka natakot ako, baka bigla tulong. Di ko sa maano talaga, mahabol ba. Pagtingin namin doon, humiga. Paghiga, binato ako ng bato. Tapos, sumunod siya rito, pinagsara yung mga pintuan. May hinahanap siya. Ewan ko hinahanap ni Sam.
Kutsilyo.
Di.
Pamunal, pamalo yata.
Parang pamalo yata, ni malaki raw.
Dako, abi.
Dako.
Oo, malaki. Wild talaga siya ngayon, ewan ko bakit.
Pagod kasi siya. Kulang ng tulog.
Di kulang kasi sa tulog. Kulang sa tulog niya talaga.
Yung sa...
Sabi ko kumain.
Kaya niya madisturbo ng tulog niya.
Ayaw mo. Huwag daw, oo, istorbohin daw.
So ayun, so hindi muna namin didisturbohin si Ate Nancy. Matutulog muna siya diyan. Nay Marites, nakatulog din sa wakas, no?
Ganyan ka daw, tulog yan, hindi yan tulog. Lakas pakiramdam yan.
Hmm. Maya-maya nagigising.
Kaya ko yan, sisinggal yan. Sabi, hindi siya makatulog.
Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo.
Hindi pala ta.
Ang awit kong ito, ang pagmamahal mo, may nagmamahal, aalay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap mo na makamtan ko na, iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang awit kong ito, ang pagmamahal mo, may nagmamahal, aalay sa'yo.
Kay nanay. Kay nanay Marites.
Sa ating mundo, may gagabay sa'yo.
Eh, oo, alis na ako eh.
Ang awit kong ito, ang pagmamahal mo, may nagmamahal, aalay sa'yo.
Kaya doon?
Sama ka kasi dapat sa amin eh. Ingat ka ha.
Mm-mm.
Kain ka ha.
Oo, promise manang. Palagi lang ang luha punasan. Dito. Pag matubod gani ang tubig sa ati, sa ating pananaw dito. Tapuan palagi, handa ka lang ng sanina nga. Kuan, hugaw nga sanina. O itrapo sa naong.
Basta ingatan mo yung sarili mo ha.
Sa mga luha-luha.
Tapos sana makabalik ka na, makabalik na yung pag-iisip mo. Ha?
Oo.
Hmm. A whole new
Yung ano mo naman kagikasak ang sasakyan na, ano, ano.
Oo, sasakay na ako.
Oh, sige na, bye-bye.
Okay na. Ingat ka ha.
Mm-mm.
Rose.
Sige po. Ah, salamat po.
Bye-bye, madam. Sige po.
Sir, mas salamat ulit, sir.
Oo, sige po.
Sir, pa-picture nga tayo, sir. Sir Marites,
Ah, sige po.
Hmm, paano ha?
salamat po. Sige.
Ingatan niyo.
Kita ko nga idol ko.
Da, pag ano, pag si, ah, si Sir ay, ano, papanik dito, ay sumama ka na lang din.
Thank you po. Thank you po.
Ha?
Sama yan palagi.
Salamat po sa inyo po.
Salamat.
Ingat ha.
Salamat po.
Salamat.
Bye.
Daddy Frankie, salamat po talaga po, sir.
Yes, ma'am. Thank you po. Salamat. Babalik kami dito.
Bye-bye, te.
Magte-text na lang ako.
Bye-bye.
Salamat po.
Ano, any update.
Ay, natapos na Ako, kiss mo ako.
Ano, kapatid mo?
Ako kikis.
Ate.
<laughs> Sa loob pa na may tao na.
Ito na kami ni Daddy Frankie.
Sorry.
Okay, bye-bye. Pakabait ka, ha?
Bye-bye na, Day, sa kanila, Day.
Sige po.
Bye-bye. Salamat po sa team niyo po, Daddy Frankie.
Yes, ma'am. Thank you po.
Salamat po. Ay, si Daddy Frankie. Ano yung pinggan? Kay mga una ta pag-uli.